Pasintabi po sa balitang ito. Sa bayan ng San Fabian, Pangasinan, nakita sa dalampasigan ng pugot na bangkay ng isang lalaki. Makibalita tayo kay CJ Torida.
Walang ulo, walang mga kamay at paa. Ganito ang itsura ng bangkay ng isang hindi pa nakikilalang lalaki na nakita sa dalampasigan ng barangay Nibaliw West sa San Fabian, Pangasinan. Noong una, inakala ng ilang beachgoer na basura lang ang nakita nila. Pero nang usisain nila ito, isa pala itong naaagnas ng bangkay.
Yung sa lower extremity siya, yung nagsuotan lang ng brief ang medyo buta. Ayun ang ano.
Kahit hirap na ang mga otoridad na makilala pa ang bangkay, nakipag-ugnayan pa rin sila sa iba't ibang himpilan ng pulis, lalo na sa mga lugar na may napabalitang nawawala. Inilibing na ang biktima sa sementeryo sa bayan. Sa bayan naman ng Binmaley, sa mismong fish pond binawian ng buhay ang isang mangingisda sa barangay Kanawalan. Ayon sa pulisya, nahulog sa palaisdaan ng biktimang si June de la Rosa, 29 anyos.
Katulog doon sa may pilapil, sir. Kasi nahulog, sir. Yun siguro yung dahilan, sir. Pagkahulog niya, sir, yung pagkalasing niya.
Maghahango raw sana noon ng isda sa fish pond ng biktima. Ayon sa kanyang ama, hindi nila kaagad nalamang nahulog pala sa palaisda ng kanyang anak. Bigla na lang daw itong nawala at nakita na lang na palutang-lutang ang labi nito matapos ang isang oras. Wala namang nakikitang foul play sa nangyari. CJ Torida, Nagbabalita, Pilipinas!